Swabe ka, swabe ka, swabe kas. I love this view. I love you. I love this view. I love you. Nota, nota. Na, na, na. Ayun na. One hands. Oh, bila sing ilik kap. Bilang-bilang. Inamaya na lang kap. Ito. Uy.
Uy, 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 puta!
Pilas, pilas kap, pilas kap. Uy, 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 uy. Ah, pilas, ambala, pilas. Ayan. Saka guys. Konti lang. Malapit na tayo sa dulog-dulog. Ito na, dulog na. Oh, daming kamuting tanom nila oh. Kita nyo. Halong, halong. Puta do. Tayo lang nung ha, tayo lang nung. Ay! Thank you so much.
Oh!
Woo, diri lang ko nung ah.
Gano'n, gano'n. Kung wala dyan ay, magdalot!
Tayo lang ah, Magi. Huh?
Ba, bubuyog, boy? Oh, bubuyog mo dagaw tayo, bubuyog tayo, bike na. Ito din sa pa, eh, boy.
Tsaka ni. Kay! Ulay. Ha, krangsit krangsit ka pa di X T R. Ha? Prino prino magura mo malanagyan mo di. Ang kangagan bla.
Pangumot na.
O pagyas ka pa niyo. Sakakap. Yu di putang ina.
Mm-hmm. Sa batasan mo na.
Oh.
Kuya, mm, grabe. <laughs> Sa batasan mo na.
Ay.
Hmm.
Cho.
Batik niya din.
Cho.
Hindi puta ko pala boy ko.
Cho.
Ah, discuss niya.
Scarce.
Nakapoy ka mo, aw?
Scarce diyo. Tapos babaw ka ron.
Kapoy ka, aw?
Te, nay na te. Nay lang. Na.
First time ba na mag-trail dati?
Gusto mo mag-trail? Sumama ka sa amon. Dadalon kita sa aming kakatuan. Papakita ko sa iyo ang manami namin ang mga view.
Bike mo lang baka mayo di puta.
Mm, na, sakto. Cho. As.
Testingan nyo.
Ha?
Testingan nyo.
Testingan niyo man.
Testingan nyo, pod.
Hmm, gani, testingan niyo man.
Mayo di puta nila.
Hmm.
Oo, padayon. Padayon, kaya nakatumar ka na si Teresen, padayon.
Shout out na sa gambay katugod ko.
<laughs>
Ano? Katugod ka po na.
Atol siya. Uh, sure ball. Ano?
Mudsa ka para doon da.
Ilaya man tsura ta ba?
Ito na guys, nakasaka na sila. Matmaton na ni. Mamuyayaw na naman tali. Hindi puta. Hindi na mataklad mga guys kasi nga yung ano dito oh, yung inagyan na mo na yung mga igang ni bay, na mga danlog-danlog na mga limestone, limestone na sa ano na sa limestone na sa danlog-danlog. Kung arang kahon mo, delikado.
Baka daw may katulog sa likod mo. Dito ka ba?
Gora. Gora mego eh.
Ano na rin Discord yo? Oo, ano yung Discord mo? Ano ito?
Wow, manong iban mo to.
Babaw tayo.
Ta.
Kapal ano?
Ha?
Babaw tayo.
Ta, manong maiban.
Ano ba kadyaw sa ka?
Oh.
Araga sunod.
Mga motor eh.
Uy, update ko sa to.
Bale?
Eh.